Hello, magandang umaga mga kabukid. Ari nga ho't sinamahan ho ako ng aking asawa at kami ho ay pupunta sa amin hong binibilhan ng sukang irok. Ito hong sukang irok na ito ang aming produkto dito ho sa aming barangay. At samahan niyo ho ako at dito ho kami gumagawa ng talagang organic. Wala hong kemikal ang aming suka dito. At ayan na nga ho, at kami pumasok na din sa looban.
Wow.
At nakakita pa nga ho ako ng mga baboy na alaga. Ay ako'y tuwan-tuwa at naaalala ko noon ang inay at talaga namang garnihong may babuyan. At diyan nga ho'y ituturo namin sa inyo kung papaano ho magkaroon ng tulo ang ating sukang irok.
Wow.
Yan ho'y tatanggalan muna natin ng upak. Dito sa amin, ang tawag ho diyan ay upak. At yan nga ho, ganyan nga ho yan. Atin ho munang babalatan ho yan. Ganyan ho, tingnan nyo ho ang ginagawa ni Manong Ato. At kanya muna ho binabalatan, yan hong pinakapuno ng bunga. At ayan nga ho ang bulaklak ng irok.
Wow.
At diyan ho tayo kukuha mamaya ng suka. At dapat ho ay gayaan. Atin ho munang lilinisin, pati ho ang ilalim ay atin ho munang tatabtabin din. At tunay na nakakatuwa ho aring si Maato. Sa edad ho na sixty-five years old ay talaga naman hong ako'y bilib na bilib sa kasipagan ho na rin si Manong Ato namin dini. At ari naman ho ay talaga namang nakakabilib ho sa kasipagan. At dito mula sa batang irok ay pitong taon hanggang sampung taon bago siya ho mamunga. At kapag naman ho nagkaroon ng bunga ay maswerte kayo pagka nagkaroon agad ng bulaklak.
Wow.
At kayo naman ho ay magtataka dahil ho ang punong are ay nauuna pa muna ho ang bunga bago ho ang bulaklak. At doon ho sa bulaklak ng irok na iyan ay diyan ho nagmumula ang aming suka na produkto ng aming barangay. At sa puso ho ng irok, diyan ho tayo makakakuha ng suka. After to three weeks or one month, doon na siya sisimulaan ng pagpukpok. Mahaba-haba din ang proseso bago tayo ho makakuha ng suka. At sa puso ho ng irok, dapat ho dalawang beses nating pupukpukin sa isang linggo. Diyan ho ay hihintayin muna natin na magkaroon ng kulisap o niknik ang mga bulaklak niyan. Diyan ho ay mag-uumpisa na tayo magpukpok ng ating bulaklak ng irok. Ganyan ho ang pagpupukpok. Dapat ho palibot at bahagya lang ho ang pagpukpok dahil maselan din ho ang bunga ng irok. At pagka ganyan ho ang ating pagpukpok, ay mamaya ho yan ay nagpo-produce na ng kanyang suka at utay-utay na na yan ho ay tutulo pag atin hong naputol yung bulaklak ng irok na iyan. At pagkatapos nga ho nating mapukpok ay atin hong inuug-ug-ug-ug ang atin hong bunga ng irok na yan.
Wow.
At ating hinihimas-himas para ho mula sa puno ng bulaklak ay magagalaw. Para ho diyan ay magkawang-kawang Ayan ho, pinakatangkay niyan. At diyan ho ay para maluag ang kanya hong pag-produce ng sukang irok diyan mamaya. At kako nga ho diyan kay Manong Ato ay talaga naman hong hindi ho biro ang inyo din hong ginagawa.
Wow.
At sabi nga ho sa akin ay talaga namang diyan na ako tumanda sa pagkakarit ko ng sukang irok na iyan. At sabi nga ho ay dapat ho kayo ay maging maalaga din sa inyong alagang irok para kayo daw ho ay palaging mabigyan ng suka. Ayan na nga ho at tinagpas na ni Manong Ato ang bunga ng irok na iyan. At makikita ho nyo diyan ay natulo na ang ating suka. At talaga naman hong nakakatuwa. Kanya ho munang tinabtab at ang lakas ho ng tulo. Talaga naman hong makakapuno nga ho kayo diyan ng maghapon ng isang Wilkins. Ay ang lakas ho ng tulo at palibasa nga ho ay una hong pagkakaputol ng bulaklak. Ay di diyan ho at sisimula na ho ni Manong Ato na lagyan ng panahod at malakas nga ho ang tulo. At sabi nga ho sa akin ay kung gusto mong tikman, ayan ay masarap at talaga namang manamis-namis ang sukang iyan. Kaya daw ho umaga at hapon ay siya'y napunta din sa kanyang irukan para daw ho kanyang masilip at baka daw ho puno na ang kanyang mga sahod niyan. Ay sayang naman daw ho ang kanyang mga suka pag ho napuno diyan sa kanyang lalagyan. At diyan ho sa tabi ng kanyang pinagputulang iyan ay meron na ho din siya na isa pang pinagkukuhanan ng suka.
Wow.
At iyan daw hong isang iyan ay matagal na niyang kinukuhanan ng suka. At kaya medyo mahina na ho ang tulo. Ayan ho, at tingnan nyo, at sa magdamag daw ho ay nakapuno siya ng one point five na sukang irok diyan. Ay diyan nga ho, at isinali na niya ang suka diyan. Tapos ilalagay ho uli niya iyan, tapos tatabtaban ho uli ni Manong Ato para ho bago ho uli ang pagdadaluyan ng ating suka ng irok. Iyan hong isang iyan ay medyo mautdo na. Kaya ho, sabi ho ni Manong Ato, ay diyan ho ay lalagyan niya ng dila. Yan ho ay tatabtabin at lalagyan ng dila para daw ho hindi ho diretso sa puno ang daloy ng suka niyan. Dapat ho ay para gahong meron hong panala. Ako ho diyan ay bilib na bilib kay Maato at talaga naman hong ang sipag naman ho ng taong iyan. Ay di nung makuha nga ho niya ang suka, isinali na niya din sa balding asul na iyan. Ay nakakatuwa naman ho at talaga namang ang dami na ho niyang nakuha ng mga sukang irok diyan. Nang maisalin nga ho niya ang suka ay di ibinalik na ho uli niya arehong Wilkins na nilagyan ng suka kanina at yan daw ho ay kaya niya ho uli inilagay ay baka ho umawas ho uli ang kanyang suka ay sayang. At sabi nga ho diyan ni Manong Ato ay dini pa tayo, dini sa baba ng lagnasan. Ako naman ho, hirap na hirap ho bumaba at ako'y nagkakandudulas diyan. Ay di rin nga pala ho Manong Ato biro ang inyong ginagawa araw-araw. Ay tingnan ninyo at ako'y nakagulok pa. At ayan ay may kaluban. Ay akala mo naman ay talaga namang manunungkit ng irok iyan. <laughs> Ay ang taas naman ho ng irok na iyan, nasa thirty feet hanggang fifty feet daw ho ang taas ng irok na iyan. Ang sabi ko nga ho diyan kay Manong Ato ay kayo naman ho'y mag-iingat. At talaga naman hong ang hirap po ng inyong ginagawang iyan. Tunay na nakakalula ho pagka kayo nasa taas na ng irok na iyan. Ay tunay na nagbiro pa diyan si Manong Ato. Ang sabi ho sa akin diyan ay oo nga ineng, at pag ako'y hindi nag-ingat diyan ay mahina na sa akin diyan ang komatos ko diyan. <laughs> Ay sa palabiro naman ho ng aking manong naare, nakakatuwa. Pero ho sa tunay talaga naman hong delikado ang kanyang ginagawa. Lalo na ho, ganyan hong napakataas ng irok na iyan. Ay palibhasa nga ho sanay na at araw-araw ho niyang ginagawa iyan. Ay di siya daw naman nga ho ay doble ingat din sa kanya hong pag-akyat diyan ho sa irok na iyan. At alam na daw naman ho niya kung saan ho ang kanyang aapakan. Dito ho sa irok na ito ay marami din ho kaming produktong pinagkukunan. Pwede ho kaming magawa ng walis sa dahon niyan. At napakatibay ho at napakaganda ng walis na inyong gagawin pag ho yung inyong dahon ng irok na yan ang inyong gagawing walis.
Wow.
Tapos ho, pwede rin ho kayong gumawa ng yunot. Meron ho kaming tinatawag na yunot, yan hong kulay itim na iyan. Yan ho ay ginagawa naming walis tambo. At yan ho ay malaking pakinabang sa amin dito sa Taga-Irukan. Ayan na nga ho't ibinababa na ni Manong Ato at akin namang sasambutin. Ayan ho ang suka na nasa Wilkins na yan. Ay tuwan-tuwa ho ako at punong-puno naman. Ay di akin hong isasali na uli. Dini sa aming dalang drum na asul na iyan. At tingnan nyo, at aking isasalin iyan. At mali pa nga ho ang aking pagkakasalin. At natatapon, hindi pala ho ganyan. Dapat pala ho ay doon sa pinakabutas na yan niya. Ay nakakatuwa man din ho, at dadalwa pa ho ang aming punong nakukuhanan. Ay mamaya pa ho, ay puno ng aming balding asol na dala niyan. Ay ang dami ho naming nakuha na agad niya, nakakatuwa ho. Ay di nung akin hong maisalin, ay akin ho uling isasabit sa lubid. At kanya ho uling ilalagay iyan diyan sa kanyang pinagkakaritan. At iyan nga daw ho ay mamayang hapon uli niya bibisitahin. At yan daw ho uli ay puno na uli iyan. Yang kanyang isasahod na iyan. Nakakatuwa naman ho, ang lakas ho ng tulo ng kanyang mga pinagputulan. At diyan nga ho'y nababa na ho uli si Manong Ato at sabi ko nga ho'y, kayo naman ho'y mag-iingat diyan ng pagbaba. Ay pagsaliit naman ho ng kawayan na pinagtutungtungan, ay ako naman ho'y natatakot eh pagkahugar ni. Ay tapos ay nakabuta pa naman, ay digay ang hirap naman niyan ng pagbaba niyan. At baka na may mapasala ang paa, ay digay pihang bali pagbaba niyan. Ay palibasa nga ho, ay gawain na niya araw-araw at alam na niyan ang kanyang pagtutungtungan. Ay pero pag ako ang umakyat diyan, ay pihadong mapuputol ang kawayang iyan niya. At nang kami nga ho ay makapangarit na diyan sa ibaba diyan sa lagnasan, ay di kami ho'y mag-aahon na uli. Di ni ho't pagkakatarik naman ang aming aahonan.
What?
Ay kako nga ho diyan ay mas magaling pandaanan ang pilapil eh kaysa dini. Ay pagkakadulas naman ho ng daan. Ay tingnan niyo't ako, pakapit-kapit sa mga dahon na yan. Ay ang hirap din pala hong mag-video. Tapos kayo dyan, padulas-dulas. At mga kabukid, ito nga pala ho ang bunga ng irok. Ito nga pala ho ay diyan kumukuha kami ng aming pangmatamisin.
Wow.
Lalo't pagpiyesta at may mga handaan. Yan ho ang aming ginagamit. At iyan ho ang ginagawa naming dessert. At ang sarap naman ho, kung hindi ho nakakaalam, ang tawag ho diyan sa ibang lugar ay kaong. Yan ho ay napakasarap ng kaong na iyan. Ang tawag ho dito sa amin, ayan ho ay irok. At yun atin ho kaninang kinuha, ay atin hong sasalain at ilalagay ho uli sa balde at yan ho ay iimbakin.
Wow.
At diyan ho ay sisimulan na natin niyang buruhin. Dito ho sa amin ay binuburo ang ganyan hong mga suka para ho lalong mas maasim. At yan ho, kita nyo gaho, may mga bula-bula talaga ho ang ganyan hong suka. At dahil yan ho ay organic ho talaga at walang kemikal ang mga suka ho dito sa amin.
At amin.
Pagka kayo ho'y nagburo ay di ganyan ho. Atin hong tatakluban ng ganyan. At dapat ho hindi ho mangalas ang pagkakatali diyan pag tayo nag-imbak. Yan ho ay pinatatagal ng tatlong linggo bago ho ibenta iyang sukang iyan.
Wow.
At aringahot ako'y napadaan pa sa aking kumare nung kami uuwi na. At ang sabi ho sa akin ay di na daw ho kami mag-almusal. Ay di ayos at makakalibre ng almusala ng inyong kabukid diyan. Ay kasarap naman ho ng ulam at tulingan tapos may taba-taba at may kamatis. Ay inang, mapapakain ng madami si kabukid niyan. Ay syempre hindi ko natatanggihan iyan at yan ay grasya kaya naman ako ay kakain diyan. At nang ako nga ho ay makakain ay di ako ay nagpakuya-kuyakoy at nagduyan. Ay ang sarap naman ng buhay ng isang bata batutang iyan. At pa-cellphone, cellphone laang. Yan ho'y anak ng aking kumare, ang bata batutang iyan. Ay husay ang aking pagpapahinga at busog na busog ang mangyan. Ay siya, diyan na kayo. Salamat sa panunood. Bye-bye. I love you. Mwah!